Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang update na nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang update tayo ngayon dito sa pageantry. So dapat ito talaga ila-live ko to ng bonggang-bongga, pero hindi ko ma-live kasi nga Uh, medyo masama ang pakiramdam natin today. Sobrang grabe ang sipon ko. Sobrang grabe yung lalamun, sakit na lalamunan ko. Kaya sabi ko, sige, para matupad ko yung pangako ko sa inyo, ere-record ko to ng bonggang-bongga para sa inyo. Ah, di ba? So, yun. So, happy Sunday sa inyo lahat and God bless you all. Sana lahat kayo ay okay ngayong araw na to. So, ito na nga. So, unang tanong. So, postpone ng Miss World. Mama Sam, ano daw ang masasabi ko dyan? And then, ano ba ang tingin ko dito sa Miss World? Bakit ba ganito yung kanilang pageant? Dapat pa ba silang tawagin o isali talaga sa Big Five? O, di ba? <laughs> So, yon. So, ako para sa akin ha, naloka din ako dito sa Miss World. Sobrang isa to sa mga kinikilalang big pageant sa buong mundo. Pero bakit ganyan ang nangyayari? Almost two years na silang walang pageant at hindi nila ma-push ng bonggang-bongga. Yung pagpo-postpone ng pageant nila, paulit-ulit na yan ang nangyayari. Noon, nagpapapageant sila noong twenty twenty, di ba natatandaan natin? Tapos biglang kinancel nila kasi nagkaroon ng COVID yung mga girls, and then eh, minumove nila ng March after three months, and then after noon, hindi na nasundan. Sobrang dalawang taon nating hinihintay yung kanilang pageant na lagi sila nagpapa-announce ng date tapos laging mapopostpone. Tutuusin guys, kawawa dito yung mga kandidata na naghihintay para lumahok dyan sa pageant nila. Kasi kung iisipin mo, eto, eto na lang yung huling announcement nila na gagawin daw nila sa December. So almost How many days na lang pupunta na yung mga kandidata sa venue ng pageant, bigla nilang sinabi cancel, postpone, sa March na lang daw. So, ano mararamdaman mo kung ikaw yung kandidata doon? Siyempre, nag-prepare ka for your evening gown, yung mga gagamitin mo, inimpake mo na yon. Pagkatapos, ang pinaka nakakaloka dito, siyempre yung nagda-diet ka, yung mga gagamitin mo para sa pageant to fit your body, ano talaga, di ba? So, biglang, ha? Siyempre, yung mindset ng girl, ayun talaga, medyo nakakadismaya, ano doon yung nakakadisperate. <laughs> Kasi parang, you're almost there na eh. Tapos biglang sasabihin cancel, postpone. So hindi lang naman to yung unang pagkakataon. Paulit-ulit na sila. Itong taon na to, tatlong beses sila nag-set ng pageant nila. Nung una, February. Tapos nagaging, ano, sabi nila May na lang daw. Tapos pagdating ng May, ayan, December na lang. Ngayon, March naman. So, ano ba talaga Miss World? Bakit hindi nyo mapush to? Alam nyo namang election pala dyan sa India, eh bakit dyan nyo piniling mag-held ng pageant ninyo? Bakit hindi kayo maghanap ng alternative na pwede naman kung saan pwedeng gawin? Halimbawa, pwede naman gawin sa, tawag dito, sa ibang bansa. So, di ba? Kasi nasisira yung pageant ninyo. Dalawang taon. Ilang beses kayo nagpo-postpone, ilang beses kayo nagka-cancel ng pageant ninyo. So, syempre, naluloka yung mga candidates, naluloka yung mga viewers ninyo. Hindi ko alam kung paano kayo masusuportahan dyan, pero nakakatamad na Miss World, sa totoo lang. So, dapat pa ba silang tawagin o isali talaga sa Big Four? I think dapat sila na yung kusang umalis. Charot. So, hindi, I mean, syempre, part na talaga sila ng Big Four at hindi naman na mawawala yon. Pero, alam mo yun, yung parang napaka irresponsable nilang organization na parang hindi nila ma-push-push yung pageant nila. Eh, yung Miss Universe nga, eh, kung wala silang makuhang venue sa ibang bansa, di ba? Walang nag-franchise ng kanilang ano, pageant. They are trying na ma-held talaga sa U S A area na, sa part na ng U S A, kahit sila na yung mag-franchise o mag-organize talaga, di ba? So, kahit malugi sila, basta ma-push lang nila yung pageant nila. Isang beses lang sila nag-postpone ng pageant nila, pero talagang binawi nila yun in one year na dalawang beses sila. Wala silang escape na pageant sa history ng Miss Universe. Pero dito sa history ng Miss World, nakakaloka na. Parang I think kailangan na talaga magpalit ng organization para mahawakan ng maigi ang Miss World. Kasi kung hindi, tuluyan na silang mawawala sa eksena. Di ba? So, yo, so good luck sa mga kandidata na lumalaban dito sa Miss World. Kung ako kay Miss Philippines, hindi na ako lalaban. <laughs> So, Sa ibang pageant na lang dapat ipadala si Miss Philippines natin. <laughs> Buti na lang bata-bata pa to. Kung hindi, inabutan na to ng overage. Kawawa naman. <laughs> So, yun. So, yun lang yung akin. But, tingnan natin kung mapupush na nila yan sa March. And wish all the best para sa Miss World. O, di ba? <laughs> So, intindihin na lang natin. Tayo na ang mag-adjust sa kanila. Hindi na natin dapat pang ano, seryosohin. Kung magpa-pageant sila sa March, go. Kung hindi naman, deadma, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, syempre, kung ang Miss World ay postpone sila, laban na laban naman ang pageant ng Miss Earth sa Vietnam. Yes! Ito na nga. So, may nagtanong sa akin, ano daw masasabi ko na one hundred fourteen candidates ang maglalaban-laban dito sa Miss Earth ngayong taon na to. Ito na ang pinakamadami nilang ano, candidate sa history ng Miss Earth ngayon. Uh, pinakamadaming member na magkukumpete sa Miss Earth etong taon na to talaga. So, ako para sa akin, good. Good for Miss Earth. Una, good kasi lalabas sila ng ibang bansa kasi lagi lang din to sa Pilipinas. So, ngayon, mabibigyan sila ng magandang importansya, magandang presentation, magandang production ng Vietnam organization na tutulong sa kanila. At para sa akin, maganda to. So, may papackage natin yung Miss Earth sa buong mundo ng bonggang-bongga. Ako para sa akin, natutuwa ako kasi syempre nakikita natin yung growing up ng Miss Earth at nandoon na sana makabawi na tuluyan ang Miss Earth at magtuloy-tuloy na sila at hindi lang sa Vietnam na gawin nila ang Miss Earth kundi sa iba't ibang klase din ng bansa. Katulad ng pwede din sa U S, pwede din sa Thailand, pwede din sa ano, saan pa, kung saan pa nila pwede i-push ito na ma-held sa ibang bansa. So, I'm so happy for Miss Earth and congratulations. Malakas ang ating pambato dyan sa Miss Earth na si Yllana. At talaga naman masasabi ko, oh my God, si Yllana Aduana ay isa to sa mga strongest candidates na pwede talagang manalo sa competition. I'm so excited for Miss Philippines kasi alam natin na magaling ang pambato natin dyan at masasabi ko naman na talagang papalo to sa competition na to ng bonggang-bongga. So, yun yung abangan natin. Kasi ako para sa akin, maganda ang magiging production ngayon ng Miss Earth. Nakita na natin, naglabas na sila ng schedule. So, sa December pa yan ha. Pero kasi magpupuntahan na ang mga kandidata this coming October, ano, November. So, yon. So, I'm so excited kasi almost a month din ang kanilang pageant. So, palakpakan natin ang Miss Earth. O, di ba? So, yon. At ito pa ang sumunod na chika, Miss Globe. Aariba na rin. At ito nga ang ating pambato na si Ana Valencia ay magkukumpit na kung saan gagawin ang Miss Globe. So, tingin ko daw ba, mauuwi daw ba ni Ana Valencia ang corona ng Miss Globe?
Ako para sa akin, bakit hindi? Maganda si Ana Valencia, matangkad, matalino, so ang sexy. So total package ang ating pambato para dito sa Miss Globe. Pero ang tanong ko, ang Miss Globe ba ay willing ba talaga ibigay ang corona sa Binibining Pilipinas or sa ating pambato? So depende yan sa ipapakita ni Ana Valencia. Ako para sa akin, malakas ang laban ni Ana Valencia ha, dito sa competition na to kasi talaga prettiness talaga at hindi imposible na makuha natin yung tinatawag na sandwich win kasi nanalo tayo noong twenty twenty-one, tapos twenty twenty-two, ngayon twenty twenty-three, hindi imposible na sa atin mapunta ang corona. Let's see, malalaman natin yan kung paano ipapakita ni Ana Valencia yung galing niya dito sa competition na Miss Globe, the Globe, o di ba? So yon. So I'm so excited for Ana Valencia kasi isa din to sa mga talagang masasabi natin na, oy, iba ang ino-offer na itong ganda ha, in fairness. So alam ko yung iba dyan medyo walang tiwala sa organization ng Miss Globe kasi gawa ngayon nangyari noon kay, ano, kanino ba to? Kay Chelsea Fernandez na talagang masasabi natin, oh my God, akala natin magba back to back win tayo kasi sa sobrang ganda at galing din ni Chelsea Fernandez, pero walang nangyari, di ba? So, yon. So, tignan natin, malalaman natin yan kung ito bang Miss Globe organization ay babawi ba sa Pilipinas, maipapakita ba nila yung sincerity talaga nila sa mga kandidata nila dito at this moment, or magagamit pa rin tayo ng <laughs> bonggang-bongga. Ako para sa akin, just go to the flow lang. Tignan lang natin kung ano ang mangyayari sa competition na to. At ang Miss Globe nga ay magaganap na this coming, ano din eh, November eighteen, kung di ako nagkakamali, eighteen or nineteen or seventeen, ganon. Basta nasa parting ganon, after ng Miss Universe o bago mag Miss Universe. So, let's see. So, please support Ana Valencia sa competition niya. At ayun nga, I'm so excited for Ana Valencia sa laban niya dito sa Miss Globe ngayong taon na to. O, di ba? At ano pa ba? Mister International, ayan na, may nanalo na. Ang nanalo nga ay si Mister Spain. Yes, si Mister Spain ang kinoronahan. So, back to back sila ng Supranational kasi itong taon na to, ang nanalo sa Supranational ay Spain, and then this year, nanalo naman sa Mister International sa Philippine version ay si Spain din. So, ang masasabi ko dyan ay bongga ng Spain. Pinakita lang ng mga lalaki sa Spain kung gaano sila kagwapo. Pero ang tanong, sino nga ba ang dapat i-recognize na Mister International ngayong taon na to? Yung base ba sa Thailand o base ba sa Philippines? Hindi ko alam. <laughs> So, ang alam ko lang, dalawa sila. So, ako para sa akin, kung sasabihin natin, dapat sa Thailand lang, kawawa naman yun dito sa ano, sa Philippines. So, ang akin, sana ang sa Philippines, medyo baguhin lang niya talaga yung title niya. Halimbawa, Mister International Quest, <laughs> ganon. Para hindi confusing. Kasi kapag Sinabi mo Mister International, eh meron ng Mister International. So talagang yung mga tao medyo magkakaroon ng confusing. And then, ayun, sana maklaro to ng bonggang-bongga in the future. Sana maiwasan na natin yung, alam mo yon, na parang dalawa ang pageant. Kasi kawawa eh, nahati eh. Instead na para sa isa lang, eh, nagkakaroon tuloy ng competition between Thailand and Philippines version. So, hindi magandang tignan at hindi sila magandang halimbawa kung ganyan ipagpapatuloy nila yung mga ganyan gawain. So, mas maganda ang gawin nila, mag-usap sila and then magpaubaya. Wala namang masama sa pagpapaubaya, di ba? So, kaysa naman nakikipag-compete at parehas ang title, hindi magandang tignan yan. Kasi yung kahit sa mga, kahit sa mga national pageant ay nagkakaroon sila ng confusing kung saan ba sila lalaban, sa Thailand ba o sa Philippines ba, and then nahati yung audience. So kung ako dito sa Philippines, siguro siya na yung magpaubaya kasi eh kiniklaim na ng Thailand, and then I think yung Thailand naman yung original. So dapat doon na lang talaga to sa Thailand, and then yung dito sa Philippines, I think pwede naman yan dagdagan niya ng Mister International Quest kasi wala pa naman, di ba? May Mister International and then Mister International Chubachenes. So yun, at least alam ng mga kandidato na, oh, galing ako dito sa Mister International, pwede pala ako lumaban dito sa International Quest. O kaya Mister Intercontinental, wala pa naman, di ba? <laughs> So yun. So ganun lang ang akin. Kesa naman yung makipag-agawan pa tayo ng bonggang-bongga kasi medyo confusing talaga. Tingnan mo, parang nabaliwala din lang sila kasi Uh, alam na ng mga tao na meron ng Mister International. Sana ma-push to ng maayos at mapag-usapan nila ng maayos, di ba? So, yon. And then, eto na, the Philippines, Miss Philippines, ang uh, magkakaroon na nga ng coronation next week, October twenty-four. Pero ang mga tao ay mukhang hindi aware sa pageant na to. <laughs> Ano ang nangyari? Bakit wala silang ano, press release? Wala silang tinatawag dito na mga kaganapan. Ayon. So, napa-question din ako. Hindi ko nga alam kung nagkaroon sila ng preliminary competition. Parang wala. So, nag-announce lang sila ng candidates. Pero yung mga activity nila, meron siguro, kaya lang hindi natin natutukan. Gawa nga na meron ng international pageant. So, para sa akin, okay din lang yan. Kung wala silang event, wala silang eksena, straight to the point to coronation night. Hindi rin natin alam kung ano ba yung mga ipinakita nilang ganap dito. <laughs> So, wala. Wala akong nabalitaan kahit ano. Wala naman tayo naririnig na kanilang presentation o nasaan na yung kanilang pa-red carpet para sa mga kandidata. Wala naman tayo nabalitaan, di ba? Meron ba? So, yon. So, ang akin siguro, ano, Talaga nagkulang lang sila sa publicity, nagkulang lang sila sa ingay ng pageant nila. So, dapat siguro next year gawin nila ang pageant nila na hindi October. Yung mga tipong season talaga ng mga national pageant. Kasi kung gagawin nilang October, mamamatay yung pageant at hindi nabibigyan ng publicity. And then ngayon, coronation night na, parang wala tayong kaalam-alam kung sino nga ba yung mga kandidata dito na ahataw, sino nga ba yung mga kandidata dito na palaban. Basta ang alam lang natin, magkakaroon sila ng coronation night at may kandidata dyan, si Chantal. Ayun lang yung kakilala ko, isa. At saka si ano, si Ravi. So, dalawa. So, for sure, sila na yung magta-title dyan. <laughs> Charot. So, yun. So, hindi ko alam. Wala akong idea. Pero sana next time talaga mabigyan sila ng publicity, mabigyan ng ingay, at masuportahan din ng mga Pilipino. Siguro mali lang yung timing nung araw, mali yung timing ng, ng eksena nila. So, dapat ito medyo maaga-aga. More than doon sa nakikipagsabayan sila sa malalaking pageant na natatabunan sila. Kasi this time, merong Miss International, meron ding Miss Grand. Yung mga tao nakatutok talaga sa laban ng Miss Grand, di ba? So, yun. So, nawawala sila sa, sa eksena. Siguro ang akin talaga kulang lang sila sa publicity kaya hindi natin naramdaman kung ano ang ganap na meron sa kanila, di ba? So, yun. But, wag natin kalimutan at suportahan next week ang kanilang coronation na magaganap nga October twenty-four. So, laban yan, <laughs> di ba? Kung sino yung magiging bagong reyna natin na ipapadala sa Supranational. Kasi yung mananalo dyan, ayun yung ipapadala natin sa Supranational, sa Asia Pacific West, at saka sa Miss Charm. Sa susunod-sunod pang taon. Kawawa naman <laughs> si Miss Charm natin na nagpe-prepare din na si Krishnah Gravidez na ilalaban nila this coming ano na, January, o di ba? So sana ayun na muna mailaban nila. So kawawa naman yung kokoronahan na bagong Miss Charm kasi sa susunod na taon pa siya at makaka-eksena sa twenty twenty-five pa, <laughs> di ba? So yun, so nakakaloka, nakakaloka yung pageant na to. So sana ano, maayos nila yung schedule, maayos nila lahat para at least, di ba, mabigyan ng katarungan yung mga kandidata na lalahok. Kasi kawawa pag one year ka na naghihintay, one year mahigit bago ka makalaban. Tapos sa susunod, uh, magkakaroon na naman ng bagong reyna, matatabunan na siya. <laughs> So, yon. So, good luck sa Miss Philippines and sana yung mga mananalo dito ay makapagbigay ng bagong title, uh, international title sa ating bansa. Di ba? So, yon. Ay, nako, nawindang ako. Ano pa ba? Syempre, ito na, si Nikki Dimora. So, ongoing na sa kanyang coronation night. So, malapit na malapit na ang coronation night ng Miss Grand International. Ilang araw na lang talaga ang hihintayin natin at malalaman na natin kung ano nga ba ang magkahihinatnan ng ating pambato dito sa Miss Grand International. And I'm so excited for her. So, hindi pa natin alam kung mananalo siya or siya ba makakakuha ng corona kasi Mamaya pa lang magaganap ang kanilang preliminary competition. So, abangan natin yan. And then, ito, si Nicole Borromeo, nandirito din ngayon sa Miss International. At ito na nga, syempre, isa din tong maingay na kandidata ng Pilipinas na nagkukumpit sa international pageant. At ang kanilang coronation night naman ay magaganap na sa October, uh, October twenty-six after ng Miss Grand. O, di ba? So wala din silang ganap masyado kaya wala tayong maibalita, wala tayong maramdaman sa kanila. Kundi namamasyal lang yung mga kandidata doon. Sana yung mga ganitong pageant, no, magkaroon sila ng mga activity na tututukan sila ng mga tao, hindi yung parang wala lang. Sana yung organization, nakakaisip sila kung ano ang pampaingay na gagawin nila sa competition nila para yung mga tao ay tumututok talaga sa kanila at syempre nandoon na, alam mo yon, papanoorin sila at susubaybayan at pag-uusapan ng bonggang-bongga. Ito, dito panalo ang Miss Grand eh, kasi magaling siya sa mga ganitong bagay at buhay lahat, buhay. So lahat nag-aabang kasi sa eksena, sa pasabog, sa mga sa mga kaganapan. Kasi itong mga pageant na to, dapat nag-iisip sila kung ano ba yung mga dapat nilang gawin sa competition nila para mapag-usapan ng todo-todo. Katulad yung Miss International, sana bago pumunta pa lang yung kandidata dyan, gumawa na sila ng eksena na ano ba ang gagawin nila sa sashing ceremony, paano ba nila i-introduce to ng bonggang-bongga, and then magkaroon sila ng mga event, activity na maglalaban-laban ng kandidata para ang mga tao ay nakatutok sa kanila ng bonggang-bongga, hindi yung parang wala lang. <laughs> So para lang nag-tour yung mga tour yung mga kandidata doon sa Tokyo, sa Japan, and then coronation night na. <laughs> So yun, ganun, nakakaloka kung iisipin mo, di ba? Ay nako. So, but syempre suportahan natin ang ating pambato na si Nicole Borromeo na talaga naman ay nako, isa sa mga pwedeng mag-uwi ng corona this year, di ba? At last one, syempre, Michelle Dee. Aarangkada na. So, si Michelle Dee ay malapit na nga pumunta sa competition ng Miss Universe kung saan naman ay kaabang-abang ang kanyang laban kasi syempre iba din talaga ang preparasyon na ginawa ng ating pambato na si Michelle Dee. At talaga naman masasabi ko, no, hindi imposible na eto makapag-uwi ng corona sa atin kasi syempre iba din ang Michelle Dee, di ba? So yon. So ang kanyang alis ay mag-expect daw tayo this coming, ano daw? Kailan ba? This coming uh, October thirty-one, thirty to thirty-one, mag-expect tayo. And then mag- uh, mag-i-stay muna daw siya sa Los Angeles ng mga ilang araw. And then ayun na, pupunta na siya sa kanyang competition sa El Salvador, di ba? So yon. So ako para sa akin, okay yan, bongga yan. Kasi syempre, isa yan sa mga inaabangan natin na competition, ang Miss Universe. So ang Miss Universe na mag-i-start ang kanilang pageant ay November four at matatapos to ng November eighteen. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na.
So, yon. So, ito yung mga bagong update natin ngayon dito sa international pageant at sa mundo ng pageantry. And then, ayun nga guys. So, maraming mga pangyayaring nagaganap pero syempre, nandoon lang na laban lang tayo at patuloy pa rin tayo na susuporta sa kanila. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.